Sabi ng Tichi, baka daw kanina, baka isang buwan na lang yan.
Hello sa inyo lahat mga ka-Super T, magandang gabi po sa inyong lahat. At syempre ito po muli si Alvin Richards, ang inyong Super T. So ngayong gabing ito nga mga ka-Super T ay nauwi ako dito sa amin sa San Ildefonso, Bulacan dahil binigyan kami ng konting break ng aming mabuting Chief of Police.
Pinakasaya pa nga, pinakainan nga siya. Siya lang ang nagpepera sa magkakapatid natin eh.
So may ilang araw pa tayong pwedeng magpahinga bago tayo mag-resume sa ating official duty as a police officer. So dahil nga nalalapit na ang Valentine's Day, so naisip ko kaninang dumaan sa chocolate store na binibilan ko, sa sukoy kong chocolate store, para sa ganun ay magkaroon tayo ng stocks ng chocolate kasi mura dun sa binibilan ko na yon at naibebenta rin natin ng mas mababang presyo kumpara sa mga supermarket.
Ay, ba't pala pinapaganire?
At dahil nga marami nag-iibigan ngayong darating na Valentine's Day, so nakasanayan kasi na every year ay may mga bumibili talaga dito ng panregalo nila sa magulang nila, o bibiling panregalo sa teacher nila, sa magulang nila at sa mga jowa-jowa nila.
Bumali. Para si Tomong babali na.
Sana all may jowa.
Sabi ko kay Gerald, ilang taon ka na daw ba?
So ayan, nasa labas nga tayo ng Super T. Ito yung ating Super T, yan, yung entrance. Yan. So nandito tayo ngayon sa labas sa aming dirty kitchen at ito nga yung mga chocolate na pinagbibili ko kanina. So dito kasi sa Super T, nakasanayan na rin na meron kaming mga medyo sosyaling mga chocolate kahit na medyo pricey, nabibili naman. Pero compare sa mga supermarket, mas mura pa rin yung benta namin ito kasi nga nabibili ko siya sa mismong chocolate store. Kasi di ba nga ngayon nagkalat na ang mga chocolate store na mas mura nilang nabibenta ang mga chocolate. So katulad nitong Toblerone, pag nabili mo to sa supermarket or sa any convenience store, nasa 100 plus to. Pero dito sa amin, ang benta lang namin nito ay 85 pesos. So meron kaming apat na variants nitong Toblerone na nasa box. Ayan, merong yellow, yung white meron din tayo. Teka lang, kunin ko lang. Ito yung ano, black. Nasa ilalim kasi sila mga ka-Super T. So bumili ko ng tag apat na piraso yata nung lahat ng variants ng Toblerone. Ayan, meron ding white chocolate. Ayan, 85 pesos din. At merong violet. Saan ba yun? Yung violet is parang milk chocolate yata ito. Tama, milk chocolate. Then, meron din tayong ito, Milka na 85 pesos din ang benta natin. Pepero, 40 pesos lang. Di ba ang mura dito sa atin? KitKat, ayan, KitKat Chunky, 35 pesos only. Ano ba ito? M&M's yan. Ang ating M&M's ay 50 pesos.
Tapos meron pa ulit na pepero na ibang variant. Ito, yung cookies and cream or white cookie. <laughs> 40 pesos din. At merong maliit na Toblerone ito. Ito ay pang 40 pesos lang. Pero sa supermarket na binibilang ko, nasa 60 pesos to. So mura pa rin natin nabebenta, di ba mga Super T? Kaya very affordable. So bumili din tayo ng dalawang sneakers ng ganito. Yung pan size. Ang benta namin ito, yung maliit lang to, ay 18 pesos. Pero yung malaking ganito, ang benta. So itong sneakers naman na to, ang benta namin ito ay 18 pesos per piece. Then yung malaki ay 35 pesos. So dalawang balot ang binili ko nun. So yun lang naman nabili ko, KitKat, Toblerone, Pepero. Kasi yun lang, wala silang ano ngayon doon yung mga Hershey's, kaya wala akong nakuha. Tsaka yung maliit na Cadbury. So may nakita din ako sa kanilang mura na, ito yung mga mura sa kanila to, yung tawag dito, Jin Ramen. Original tsaka spicy. So bumili ko ng ilang piraso lang, pang refill lang natin. Ang benta namin nito ay 40 pesos each. Ang sarap nito mga ka-super T. At bumili din ako ng isang ano, pares nitong Lay's na buy 2, Lay's tax na buy 2 save 15 pesos. So 75 pesos ang benta namin nito per piece. So ayan, ano lang to, hindi man siya totally paghahanda sa Valentine's, pero kung aabutin pa to ng Valentine's, so okay lang din. Kung hindi aabot, kung lalampas pa, okay lang din kasi nga normal naman kaming may tindang chocolate dito sa aming Super T. So ayan, sa mga may mga iniirog dyan. Pero ako wala pang iniirog. Kaya oh. So sa lahat may mga iniirog dyan, so merong chocolate dito sa Super T at pwede na kayong bumili in advance. O, di ba ang dami nating mga chocolate na tinda mga Super T. So yun ay nagkakahalaga ng mga 3,000 pesos na rin yun yung nabili ko kanina. So mura pa rin yun kasi kung bibili natin yun sa supermarket, mahal talaga. So yun lang mga Super T ang shinare ko sa inyo ngayong gabing ito. Dahil nga seasonal, may mga binebenta tayong seasonal, pero katulad nito, normal naman na every season meron kaming tinda nito. Pero dahil nga magba-Valentine's Day, so mas mabilis siya ngayong Valentine's Day. So bye mga ka-Super T!